Kailangan pagdating sa deliveran nakaselyo. Para, ayan, ayan po. Seal intact. Ayan po. Selyado lahat yan. Ayan, ibig sabihin, hindi nagalaw. Kaya, good. Kaya i-receive niya na yan.
Okay. Karga na.
Oh, gusto ko yan.
Okay na.
Natin. Diyan po makikita kung kumpleto ang karga. Ayan, yung gauge na yan. Kailangan hindi bababa dyan. Ayan, sobra pa po. Yung sobra akin na yon.
Kulang yan.
Ayan ho. Ayan. Yan ang gauge ng tanker. Ayan, kita nyo, sakto. Ayan. Sakto na lahat yan. 8 compartment po ito. Yung isa, 8,000 liters. Ito tong kahulihan. Tapos, 2,000 liters. 6,000 liters. 4,000 liters. 4,000. 6,000. 2,000. 8,000. 40,000 liters. Ayan po mga kasama natin. Kinukonsumuhan na po yung ating truck. Para mamaya ready na magbiyahe. Say hello to the camera.
Hello, hi! Working!
<laughs> Sige po, hanggang dito na lang. Let's keep on trucking.